Good morning guys! Byahe ni RELYO. Welcome to my channel. So for today's video, malalaman natin kung ano ba ang ginagawa sa isang PMS ng big bike. And kung magkano rin yung magagastos natin. So right now, papunta ako sa Benelli E. Rodriguez para magpa-PMS. So kailangan din natin alagaan ng ating mga bikes. Hindi lang tayo puro gamit kasi inaalagaan din nila tayo. Sana all. So, i-update ko kayo guys pag malapit na ako doon and makikita nyo kung ano-ano ang dapat gawin sa isang PMS. And ano yung mga kailangan nating ihanda, especially yung budget natin. Alright? So, I'll keep you guys posted. Ride safe to all riders. Peace.
So hi guys, dito ako sa Benelli E-Rod. So kasama ko si Sir Joel, Sir Carl. So Sir Joel, ano po ba yung magiging or gagawin sa motor?
Actually, ang standard na procedure natin sa mga PMS is kailangan yan. Halimbawa, habang nag-drain tayo ng langis, sasabihin na natin yung pagre-retorque ng mga bolts and nut. Kasi SOP yan. Ang big bike kasi, tumatakbo yan ng 200, 100 plus. Kaya for safety. Kaya makikita nyo may mga markings yan. Itotorque natin siya, tapos marking ulit. Ganun po ang standard procedure niya. Lahat ng bolt and nut and fastener, tinotorque yan. May mga torque value yan. Kaya may gamit tayo, may torque wrench tayo. Hindi basta-basta lang torque lang na ano lang, meron siyang torque value. Okay? Kaya umpisahan natin habang nagpapatulo tayo ng langis.
Salamat po, Sir Joel.
Yan, yung software niya, hardware based TFD. Ito yung calibration verification number niya for BCE. Di ba? Ililipat natin sa kabila.
So sir, dalawa po yung ECU.
Oh, dalawa yung ECU niyan. Kaya magkaiba sila ng software eh. Kaya paano i-remap yan? Paano niya malalaman na
So sir, ano po lahat ng ginawa natin sa motor ngayong araw?
bali, yun tayo, retorque ng mga bolt natin, fastener, and then clean ng brake cleaner, brake front and rear brake. Linis talaga. Hindi yung linis lang na ano, kiniskis natin yung mga piston niya. Tapos ito naman yung software ng isa.
So ngayon po parang check yung ECU. Tapos tapos na tayo mag-change oil guys.
ECU.
I-adjust na lang yung...
Yan. Iba yung calibration ng isa. Yan yung software niya. Diba? Kaya pag napagpalit mo, hindi mo ubre. Hindi mo, mapapa-under mo pero hindi siya nakatune. Kaya magkaiba sila.
Malinis.
So, i-adjust na lang ni Sir Joel yung chain natin and okay na.
Pasensya na sa point of
What's up guys? Byahe ni RELYO. So, kakauwi ko lang. So, galing Benelli E-Rod. Shoutout kay Sir Joel. So, napaka-accommodating. Head mechanic ng Benelli E. Rodriguez. So, magkano nga ba yung nagastos ko as like the PMS for my bike? So, gumastos ako ng 2,754 pesos, including na yung oil, oil filter, and 600 pesos na labor sa paglinis ng brake pads. So, hindi siya included doon sa booklet, which is yung free labor. So, ang included lang doon is change oil, ECU check, chain cleaning, adjust. I think that's all. So, if you guys are considering to buy big bike, so kailangan prepared din tayo sa maintenance. So, if you like this video, please hit the like, subscribe, and click the notification bell. One love, peace.
Kung nawawalan ka na ng pag-asa sa buhay, huwag kang bumitaw. Laging meron tsansang naghihintay sa'yo.